Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ito po ay isang special video tungkol sa akin, sa stand ko po tungkol sa pagpapa-abono ng dugo. Kasi yun na nga eh, yung kasama natin, dati nating kasama, best friend sa trabaho na si Miss Regine Malisa ay namatay um, dahil sa cancer, at nasabi doon bago siya namatay na kailangan na abunuhan ng dugo. Ano po yung stand ni J R sa issue o usapin na yan? Um, bago ang lahat, mag-greet po ako sa inyo ng mapipiyagan daw, tibay niyo sa ating mga kapatid na Subanin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kapatid natin na Muslim. Maayong udto, good noon. Since break time natin, at kailangan natin i-off ang ating computer para makapagpahinga rin. So, gawa tayo ng video. So, matagal na din hindi nakagawa para sagutin ang mga tanong sa stand ko po. Um, para sa akin po, uh, ako bilang si Eustiquio Dionaldo Pableo Junior based sa birth certificate ko po ay nagbigay ng impormasyon tungkol sa instruction or treatment instructions kung ano ang mangyayari po sa akin. Isa po akong mag-aaral sa teolohiya o Word of God sa isang kilalang theocratical school ministry na Jehovah's Witnesses dati. Um, actually, my both of my real parents are Muslim and Subanin and tribe talaga sila. So, ako, lumaki ako sa nanay na Bisaya, sa tatay na Bisaya na may mga kamag-anak din na Muslim sa lugar namin sa Salog Zamboanga del Norte. So, ako, sana igalang nyo po kung ano yung desisyon ko kung may mangyari na aksidente sa akin at kailangan ng abono ng dugo or blood transfusions. So, Hindi po ako nagapaabuno ng dugo. Whole blood cells, red cells, white cells, platelets, or plasma. Kahit anong mangyayari para ma-preserve, para humaba pa ang aking buhay. Ako po ay nag-refuse to pre-donate. Hindi po ako nag-donate ng dugo or yung dugo na nakuha sa akin ng mga blood samples or yung dugo ko na lalabas sa aking katawan ay hindi po pwede na i-store or itago para i-inject sa akin or kanino man. So regarding minor fraction of blood, kung mangyari man, um, kung pwede siya, in a matter of fact na basta hindi siya whole blood cells, red blood cells, white cells, platelets, or plasma. So, yun. Pero, yun na, sinasabi natin na kung kaya pa akong mapakiusapan, I am in, in my conscious minds, dapat those minor blood fractions be explained or i-discuss sa akin with details. Or kung meron man akong healthcare agent or representative. So, regarding tungkol sa medical procedures involving the use of my own blood, except diagnostic procedures, yung kunan ka ng dugo dahil um, kailangan for laboratory testings yon. Um, such as blood samples for testing. So, pwede lang. Basta please, huwag po itagal or itago para gamitin sa akin mismo, sa uli sa akin o sa ibang tao. Bawal yun. So, tungkol din sa end of life matters. So, sa tingin ko, hindi naman ako masyadong mayaman para doon. So, yung katulad sa iba na kailangan ilagay sa machines, yung kuryente na lang ang bumubuhay, sa akin ay Ito. I do not want my life to be prolonged if to a reasonable degree of medical certainty my situation is hopeless. Hopeless? Wala na talaga. Um, yung hindi na sure kung mabuhay pa ba, makausap pa ba. I prefer na normal na lang na death. Yung hindi ako naka-attach na kahit ano na makina. Yung buhay ako dahil sa normal ko na lang. At mamatay ako sa normal na paraan. Um, si, yun naman lang din naman, useless lang na, naman. Hindi ako nagabigay ng otoridad kahit kanino. Walang pwedeng mag-disregard or pasobrahan ang instruction ko sa mga bagay-bagay. Kahit kayo ay membro ng pamilya, kamag-anak ko, or kaibigan, ka-living partner, or kahit sino pa kayo sa buhay ko, na mag-disagree or tutol sa nagiging desisyon ko tungkol sa pag-abono ng dugo. Kahit ano, basta yung instruction ko, wala. So, yun. Sino man yung pabor sa akin, uh, pwede silang maging appoint o magrepresenta bilang healthcare representative at yung artificial nutrition and hydration. So, ayaw ko dyan. Tapos kung sakali, hindi at talaga at tayo pakikinggan or yung representative ko, pwedeng mag-file ng kaso para sa kanya. Uh, kasi wala silang karapatan. Buhay ko to. Katawan ko to. So, yun. Um, oo, may mga bagay Na procedures na pwede para madagdagan yung dugo ko. So, yung iba, iron dextran, in-inject yun siya kasama sa dextrose ko at iba pa. Since nandito tayo sa Pilipinas, um, hindi talaga ako nagpabuno ng dugo. Yun lang, iron dextran. So, ginawa ko ang video na ito na hindi lasing, hindi nakainom, hindi impliya, im, um, hindi impluensyado sa alak or droga, nasa tamang pag-iisip, alam ko kung ano yung tama. Tungkol lang din naman sa kung mamamatay ako, see, I have been divided into diverse culture eh. Wala talaga akong culture, kung Bisaya ba ako, kung Chabacano ba, kung Subanin ba ako nabilong, or sa Muslim kasi, or sa Chinese. So, ito lang. Mapatay na tayo, wala tayong magawa eh. Pero bilang respeto, ayaw kong magpalagay sa kabaong. Pwede ninyo ako i-cremate or ibaon lang sa lupa. Walang problema. Walang sa kabaong. Ayaw ko din na palagyan ng cross. Um, yung katawan ko may maga-pray over. Sabi nila na magparosaryo. Ayaw ko ng ganun. Gusto ko lang matay ng simple. Above all, ang Diyos lang din naman ang nakakaalam sa atin. Ang gagawin niya. Lahat ng tao, isa lang ang Diyos sa taas, kahit ano pang religion niya. So, yun lang siya. Um, kaya ko lang talaga yung plus sa mga ginagawa ng Christians, um, may nag-pray, ilang days, nine days, ganun. Kung gusto niyo mag-pray para sa akin, huwag lang malapit sa katawan ko, respeto ko kayo. So, yun lang. Um, sana maintindihan po ninyo.
We don't know, hindi natin alam kung kailan tayo kukunin. Hindi natin alam kung hanggang saan yung katawan nating lupa magpapatuloy. So, it's much better to answer some questions ng mga tao tungkol sa akin kasi as for me, hindi talaga ako nagadonate ng dugo so far. And yung friend ko na Muslim sa Medtech, yung isang Medtech, doon sa Samungal Norte, ayaw niya na mag-take charge. Seven, Medtech siya eh. Dapat siya yung magkuha ng dugo. Sabi niya, hindi. Kasi haram yun. Which is, oh, doon nakasulat sa Bible na iwasan natin yung dugo. Hindi pa pwede pakain. So, same din. Hindi pwede natin na uh, iturok sa katawan o injection. Kasi same lang din yun. So, sa akin, opinion lang po to. Kasi magkaiba man tayo ng pamamahala sa buhay. And that's my opinion. Sana igalang na lang po ninyo. Alam ko may mga tao magbash sa akin, yung mga ayaw sa akin. But exactly, um, gusto ko lang talaga ipaalam kung ano yung stand ko eh. No? I am not against others na yung gusto talaga nilang mabuhay na matagal, kaya magpa-abono ng dugo, or kasi yun yung, yung pamaraan para mas humaba pa yung buhay nila, or magpa-attach sa machines, or paano sila, or ano ang gagawin sa kanila. Kasi sa kanila talaga yon. Sa akin lang talaga, ito lang talaga ang opinion ko. Sana maintindihan ninyo po yung mga sinasabi. Maraming salamat. Um, kain muna kasi mamaya uh, balik na naman sa trabaho. And ito, insert ko lang, I am um, sorry for the loss of my friend, Regine Pulita Ma- Malisa. Kasi dati pa yon, last year pa yon siya um, under sa akin. Kaya minsan nag-absent, napagalitan ngayon kasi favorite ko yon na worker kasi yun yung naghabol eh. Pag kulang ng tao, sabi ko, habol ka day. Kasi para hindi tayo magka-variance sa planta, para walang penalty kung kulang ang tao, kasi may penalty sa planta ng five thousand basta kulang ng tao. Siya yun talaga tagahabol. Siya na nga, namumutla. Natapos nga yung sabi niya pangarap na pag-aral, sinabihan pa nga niya ako, ayaw ba mag-enroll sa pinag-enrollan niya? Eh, hindi naman pwede kasi may binabayaran akong utang at loyal pa din ako kay Tibod. May utang ako na loob sa manager namin. So yun, um, inasahan na ganito ang nangyari. May mga post na nagdating and I am so sad. Kaya yun na nga, naisipan kong gawin ng video to para ipaalam sa lahat kung ano yung stand ko tungkol sa abono ng dugo. Hindi ko naman kayo Sinasabihan na bawal yan. Kung si Planta, may mga donation ng dugo, Red Cross, meron. Nasa sa inyo lang yun. Basta sa akin, um, irespeto nyo lang talaga. Um, na um, condolences to the bereaved family of Regine Malisa. Um, wala kasi talaga kaming maitulong nung time na yon ng financial, always prayer at hanggang sa iyak lang. And ayaw ko din pumunta kahit pwede maremedyohan sumama kasi yun na nga eh, kahit gaano tayo katapang sa buhay, dinosaur tayo or tigre, dating talaga yung time na mag-iyak tayo. Kasi friend mo yun eh, tao mo yun, matagal, matagal mo yun nakasama. Kaya sana maintindihan niya. Um, sa Muslim pa yan, sa Allah tayo nanggagaling at sa Allah tayo bumabalik. So, condolence, our deepest condolence sa pamilya. Maraming salamat.